Yeah, good morning guys. Yan yung yan siya yung unang-unang partner ko sa mga vlog natin. Panoorin nyo yung two thousand, anong tayo nag-start ano?
twenty twenty ata yung pandemic.
After ano, after pandemic, twenty-two, twenty-three.
Pandemic. Mm. twenty-one. Mm.
Balik, going to five years na nga ngayon eh.
Oo.
Tagal na.
Ayun na.
Kaya lang hindi naman ako nakapokus dun siguro ng mga ano. Ngayon ako na naman nag-focus na ano, na na-monetize na tayo guys.
Oo.
So yun, si Paring Jomar, siya yung talagang original na unang-unang kasama ko sa vlog na ito. Sa channel ni Larry Granite Vlog. Yan. So siya rin yung nag, mga nagtuturo sa akin no, na kung paano i-upload. Yan. Kasi magaling siya. Ay ako, hindi na natin alam yun. Matanda na tayo guys eh. Di ba? So yun guys, maraming maraming salamat. At muli kaming nagkita, yun magiging ano natin. Thank you, bye-bye. Bye-bye.